Pinipil ko kasi yun, yung tunog kasi, pag ganun mo, tapos ganun ka, automatic yung maririnig ko kagad yun.
Ah, okay. O, sige, sige. Ulit.
Marunong ka pa, doktor ka?
Hindi nga eh. O, sorry, sorry.
O, pasyente ka, di ba?
Akin nga ulit.
Hmm.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Be, saan kaya yung ano ni Doc? Alam ko, dito lang yun eh. Teka, magtanong nga tayo. Kuya! Kuya, may tanod oh.
Oh. Bakit po? Magandang gabi po, mga binibining magaganda. Ano pong kailangan nyo?
Alam, oh. Alam niyo po ba yung clinic ni Doc kung nasaan?
Ah, si Doc!
Opo.
Si Doc yung magaling gumawa ng kung ano-ano. Ayan po.
Opo, expert daw eh.
Diyan.
Dito po?
Oo, dyan. Diretso kayo dyan. Tapos yung pinakadulo niyan, kanan.
Mm.
Tapos pang huling pinto, hindi pa yun doon. Yung sumunod na pinto.
Okay.
Katok lang kayo doon, may makikita ka doon gwardiya.
Diretso kanan, hindi sa unang pinto, sa ano.
Sa pangalawa.
Okay.
Okay yan. May makikita ka doon gwardiya.
Ah, sige.
Sige.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you. Gaganda niya naman.
Thank you.
Swerte ni Doc ah.
Ay, dito daw. Ito na yung pangalawang pinto. Oh, dito na ata si Doc. Kaya nga. Ay, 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 ay na. Ay. Ay, may guard. Kuya?
Yes!
Matino ang isip ko pero ako'y sabog.
Guard ka?
Guard!
Ba't ka naka-short?
Hindi, when you get up.
Ay, set up ah.
Oh,
Pero nandyan ba yung ano ni Doc?
ah, si Doc.
Dito ba yun, oo?
Sekretaryo ko ni Doc eh. Ang sekretaryo. Nandun si Doc sa taas.
Okay.
Oo, ganito na yung bagong get upan ng mga guard ngayon. Ano ba kayo?
Ah, parang ano, namumukhaan ko to.
Oh.
Nakikita mo yung mukha? Parang nakakita ko lang kanina. Ewan ko ba? Tara na!
Ah, yung kanina. Sa labas. Ako rin po yan, ma'am.
Ha, ikaw! Sabi sa'yo eh.
Ah, yung barangay tanod.
Siya yun eh.
Opo, ma'am.
Oo, ikaw yun eh.
Double duty ako. Hindi pa pwede, di ba?
Mm.
Barangay tanod ako sa gabi. Pagdating kasi rito, medyo guard na ako.
Sipag mo naman. Ang bilis mo naman.
Siyempre.
Nandiyan na kami kanina. Ano nangyari yun?
Eh, may daan kasi dito sa likod ito. Sa may tabi.
Ah, okay. Galing, sipag mo naman ah.
Oo, yan.
Sana all.
Kailangan eh. Ganda niyan pa.
Kaya nga.
Online. Thank you, ma'am. Ingat po kayo.
Ah, sige, sige.
Pasok kayo.
Pasok kami ah. Sige po.
Mm, mm, sige. Oh, di ba?
Mm.
Do, tayo. Oh, tapos ka na?
Grabe.
Medyo ngalay ka maglakad ah. Galing kay Doc. Oh.
Ah,
Kaya pala ngalay siya.
Oh, sige, ingat ka.
sige po.
Ngalay kay Doc galing.
Bye po.
Sige na.
Bye-bye.
Papastar kay Doc yun. Ang ganda ng babae. Panalo. Sexy. Ano bahala.
A few moments later.
May tao, Doc? Yeah, buksan mo.
Oh, nandun ka lang kanina sa baba ah.
Di, may daan ka sa likod eh.
Ah, ganun ba? Ba't di na lang kami dun dumaan kanina? Andyan po ba si Doc? Kasi kailangan po eh.
Hindi. Dok!
Oo, oh, paupuin mo na yan.
Emergency na.
Paupuin mo na yan, sir.
Upo, upo muna.
Ayan na si Doc, ayan na. Doc, medyo nahihirapan po kasi ako huminga, Doc.
Ha?
Opo, ano po ba pwedeng reseta sa akin? Oh!
Matino ang isip ko pero ako'y sabog.
Ikaw na naman! Di ba? Di ba siya yun? Ha?
Bakit?
Ito, ito yung... Ta?
Di ba, tanod ka kanina eh.
Tanod! Tapos, guard! Ta? Doktor ka naman ngayon?
Eh naman kung doktor ako, ako, doktor naman talaga ako kasi kailangan lahat papasukin mo. Papacheck up ka.
Oo, nahirapan ako.
Sino hinahanap mo?
Doktor.
Ikaw.
Doktor din.
O, sino ako?
Doktor!
Doktor.
O, di ba? Ganun lang yun, magpapacheck up kayo eh.
Multitasker ka naman pala eh.
Siyempre. O, maupo ka muna, Ineng. Dito ka muna. Dito ka. Dito ka. Ah, alam ko sakit na ito.
Ano?
May pagka.
May pagka.
Tanga.
Nahirapan ako huminga.
Nahirapan ka huminga.
Mm-mm.
Check natin ha.
Ano bang pwedeng gawin? Nahirapan ako eh.
Wait lang.
Ano?
Hindi pa tapos, di ba?
Ah, okay. Oh, sige, sige.
Nagtatanong ka kagad, eh. Doktor ako eh.
Ah, sorry, Doc. Sorry, Doc.
Okay.
Akin, akin. Dok, ba't ganon? Bakit patanggal-tanggal?
Ah, bakit?
Di ba dapat nakapokus lang?
Hindi, kasi kailangan ko, pinipil ko kasi yun, yung tunog kasi, pag ganun mo, tapos nakaganon ka, automatic yung maririnig ko kagad yun.
Ah, okay. Oh, sige, sige. Ulit.
Marunong ka pa, doktor ka?
Hindi nga eh. Oh, sorry, sorry.
O, pasyente ka, di ba?
Akin nga ulit.
Hmm. Ah, yung paghinga mo kasi, medyo kasi alanganin. Oo. Saka medyo nasisikipan kasi.
Anong dapat kong gawin, Doc?
Ah, ikaw okay naman paghinga mo, di ba? Oo, okay.
Okay naman eh.
Tingnan mo siya, okay.
Masakit yung ano ko eh.
Ba, saan? Yung balakang.
Balak mo.
Dito ko, sakit.
Tingnan ko muna to, ha? Patingin ako.
Sakit, Dok. Dito madalas sumasakit eh.
Ganyan ba talaga yun? Siya lang muna. Siya muna.
Ah, siya lang ba?
Oh, siya muna.
Siya lang. Siya lang. Sorry, sorry. Na-carried away.
Ano ko naririnig mo?
Ano, medyo, ano eh, kailangan mag-iwas ka sa la, mga pag-upo. Tapos yung medyo pag, yung twerk, kailangan
Ay.
Ah.
exercise mo yun.
Ayun ba?
Nag-exercise ka dapat twerk.
Sige.
Check ko ulit sa'yo, ha?
Sige, Dok. Gusto ko nang gumaling eh. Sure ka ba? Doktor ba ito? Inaamoy yung ano.
Bakit?
Bakit kailangan mo amuyin yung ano? Di ba dapat tenga saka ano lang? Ba't may pag-amoy naman, no?
Hindi, kailangan eh. Sense of ano yun eh. Kung alam kung maalam mo yung sakit mo. Saka kung puro kayo reklamo, magsialis kayo rito. Kayo na nga nagpapagamot, kayo po nagagalit. Magsialis kayo.
Huwag na lang tayo sa doktor.
Nakakaya nga, parang kakaiba yung iba naman.
Doon na lang tayo sa seaman.
Magsima na lang tayo, girl.
Seaman na lang tayo.
Sabi, sabi sa'yo, pangit magdoktor ng ano eh.
Seaman, si...
Kaya yung doktor, laging manyak eh.
Walang kwenta, ano ba yan?
Manyak. Seaman daw. Seaman.
Tara na, bilisan mo, nababad trip ako eh.
Ako din eh.
Ano bang doktor yun? Magsima na lang kasi tayo, be.
Manyak eh.
O, tara. Ano ba yan?
Huwag na lang tayo ng seaman.
Matino ang isip ko pero ako'y sabog.
Ano ba yan?
Seaman.
Seaman, tas security guard.
Guardian. Security ako sa seaman.
Ano yan? Doble-doble na yung trabaho mo eh. Sino ka ba talaga?
Depende sa pananaw ninyong dalawa.
Kanina, doktor. Ayaw na namin nga ng doktor. Gusto na namin ng seaman.
Seaman! Oh.
Kasi kanina doktor naman.
Seaman.
Ba naman yan?
Magaling ako sumisid, kahit anong sisid pa yan, gagawin natin. Magaling sa inyo.
Nakakaba.
Wala, wala kayo no choice. Talaga.
Ha?
Wala kayo no choice. Nasa kapag.
Paano kami gagaling nito? Sakit lalo yung ulo ko.